What's up, madlang people? This is Sweet Lover Vlogger, ang Sweet Lover na walang jowa. At maraming salamat po sa Aina Diaz family dyan sa Dasma. Salamat po sa mga followers pala dyan at maraming salamat sa panonood ng aking mga video at shout out na rin sa iba pang mga followers at viewers, mga bagong followers at viewers at sa mga dating followers na naka-stay pa rin hanggang ngayon. Maraming maraming salamat po at sa ngayon po ay nagsisimula pa lang po na mapansin ni Meta ang aking channel. So marami pa po akong dapat ayusin na mga violations at mga challenges na gagawin ko na ibinibigay ni Meta. Kaya para po sa lahat ng mga followers at viewers, simula pa lang po ito ng aking sana magtagumpay. Kaya maraming salamat din po at sana dumating ang panahon na makakapag bigay tulong din po ako sa inyo. Hindi ko lang alam kung kailan. Basta ngayon po ay kasabay po ito. Tingnan nyo, nakaparking ang aking jeepney at nag-i-edit ng paisa-isang video para mai-upload para maisunod doon sa challenge ni Mamita. Kaya sana po patuloy din po ang inyong suporta para malay nyo sa mga darating na araw ay makakabigay din po ako ng konting balik para sa inyo. Sa ngayon po ay pinagsisikapan ko rin na makatikim man lang ng biyaya galing kay Meta dahil alam ko na si Meta ay ibinibigay niya ang mga challenges na dapat makayanan po natin. Yan po ang aking pinagsisikapan ngayon. Kaya God bless po sa inyong lahat ng mga bagong followers at mga viewers. Bye-bye po.